Magandang gabi po sa inyong lahat. Uh, ako po si Edgar. Ako po ay magbibigay uh, sa inyo kung saan ako gumaling sa aking karamdaman na abscess. Magbabahagi lang ako kung ano yung mga mga herbal na aking ginagamit, kung bakit ako nakarecover. So, nagsimula ako sa bawang. Ang bawang ay ito ay yung balat, pwede siyang ilaga uli. Gamot ito sa arthritis. So dahil sa meron po akong arthritis, kaya iniipon ko ito pag, pag binabalatan ko yung bawang. Ito po, hinahalo ko sa paglaga ng ano ng tsaa. Yan po. Uh, maliban doon, ang bawang din po ay gamot sa pag ikaw ay high blood. Nakaranas din po ako nag, nagkaroon ng high blood. Uh, kahit ngayon, ang aking blood pressure ay one hundred thirty. Uh, sabi ng doktor sa akin ay medyo uh, mataas. Ayan po. Maliban, ang bawang ay ginagamit sa pagluluto. Di po ba? Ayan po. So, ayan. Iniipon ko, iniipon ko yung mga balat para, ito palang balat kapag uh, i, i, ila, ilaga at inumin, nakapagpababa ng dugo. Ito po. Ayan. Ngayon, uh, ito namang, uh, ang bawang ay anti-inflammation din po. Anti-inflammation din po ito, no? Uh, meron kang mapapanood sa ibang vlog na pina, hinihiwa at niluluto. Sa akin hindi na kasi uh, maka, para makarami ako ng paliwanag. Ito namang onion, ginagamit ito sa pagluluto, panggigisa. And maliban doon ay ito'y anti-inflammatory. Um, ginagamit ko din ito para maiwasan yung maga ng aking binti. Ito po, hinihiwa po yan. Yan. Ngayon, dito, dadako naman tayo sa luya. Ang luya ay hinihiwa ko na to siya at hindi na kailangan pang lulutuin dahil alam na ninyong gagawin. Minsan hindi ko binabalatan dahil ang luya kapag uh, uh, meron pang balat, nandoon din yung vitamins, no? Pero hugasan lang ng mabuti. Ayan po. Sa una, ang luya ginagamit sa pagluluto, sa adobo. Pangalawa, ay iniinom, nilalagay sa tsaa, uh, nila, uh, ginagawa ding ano, um, Ginger luya. Ginger broth. Oh, salabat. Rather, no? Sa salabat. Ayan po. Tapos, hindi ko, siyempre, pag uh, ginawa ko itong salabat, hindi ko nilalagyan ng asukal dahil nga diabetes ako. Diabetic rather, no? Tapos, ito namang, ito namang, anti-inflammatory din po siya. Ito namang luyang dilaw, ito ay ginagamit para sa utak, para mag-regenerate yung utak. Gamot sa utak po ito. Maliban, ito naman, uh, parang may sugat ka, o kaya may mga galis, ginagamit din po ito na uh, dinudurog para ilalagay. At ginagamit din sa pagluluto. Ayan po, no? Ayan. At gumamit din po ako ng gumamit din po ako ng buto ng papaya. Uh, ayon sa aking mga napag-alaman sa research, ay at least daw pitong piraso butong papaya, pitong piraso ngunguyain mag, sa isang araw. Ayan po. So ang ginawa ko, bumili pa ako ng papaya, kinain ko yung laman, tapos i, i pinatuyo ko yung hmm. Ito yung mga iniinom ko araw-araw. Ngayon, dadako tayo sa uh, malunggay. Ito po, yung malunggay. Medyo dry na siya ng konti, pero meron akong ipapaliwanag sa inyo. Uh, ganito po. Uh, ang dahon ay gulay. Ginugulay ang dahon. Ayan po, ginugulay yan siya. Ngayon, siyempre, hinahalo sa munggo, minsan tinola. Ngayon, ang, ang ginawa ko, iniipon ko itong stock na ito. Iniipon ko siya. Tapos, eh, hinahalo ko siya, itong stock na ito, hinahalo ko siya sa, sa tsaa. Pag gumagawa ako ng tsaa, hinahalo ko siya. Yan po. So, yan po, ganyan. So, yan ang mga herbal na aking uh, ginagawa araw-araw kasi may nagtanong, uh, nabitin daw sa aking kwento na ano daw ang gamot. Eh, marami namang gamot na dapat gagawin at mabili sa palengke at magiging sa ating kusina. Ngayon, Para lang gumaling ako sa aking karamdaman, ay ginawa ko ang lahat ng paraan para ma-restore at bumalik yung dati kong uh, katawan na namayat. Yan po. So, ngayon, ito na, gagawin na ano. Ngayon, ang gagawin ko, lulutuin ko ito kasama nitong luya, kasama nitong uh, turmeric or uh, luyang dilaw. Lalaga ko siya. Pagkatapos kong ilaga, ay gagawin ko siyang tsaa. So ngayon, mag, ginawa ko na rin yung tsaa. So makita ninyo, ito po. Uh, pwede siyang gawing kape para hindi ka na masyadong bibili ng three in one or coffee. So, pinakakape mo na rin kapag ikaw may karamdaman. Tingnan nyo po. Ayan o. Oh. Kaping-kape ang kulay. Di po ba? Ayan. So, kung may karamdaman ka, eh, iwasan mo yung mga kape na merong decaffeinated dahil sa may, ang mayroong sugar. Lalo pag mataas ang iyong uh, o diabetic ka. Yan. So, pero kung doon sa mga bata at malakas pa, pwede pang mag three in one. Eh, pwede kasi bata pa. Pero pag ganitong magkaedad na, ay medyo eh, balik tayo sa traditional na ano. Dahil ang mga gamot, maganda naman ang gamot, nakapagpagaling yung mga synthetic na gamot. Maganda yon, wala namang problema yon. Ayaw kong siraan sila. Kasi concentrated, talagang eh, gagaling kang. Only, um, there, there is an side effect on that. No? May side effect. Pero kung halimbawa, ito lang, ito lang malunggay at nilaga mo at hinalo mo yung luya at turmeric, ay at iinumin mo siya sa umaga at sa gabi, ay maiwasan yung tinatawag na side effect. Pero sasabihin ko sa inyo, medyo uh, matagal nga lang kasi mula noong year of twenty twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four na ngayon, eh, ito pa rin ang iniinom ko palagi. Kaya malusog po ako, uh, nakakatayo po ako. Pero hindi nga lang ako ma mabilis maglakad, mabagal. Kasi uh, nasa period of convalescent pa po ako, no? Yan. So, ayan. So, may kape tayo. Ito, wala nang asukal. Hindi ka mag-aasukal dahil, uh, pero kung gusto mo naman lagyan ng asukal, pwede rin.
Ngayon, ang ginawa naman ni R R ay binibilhan ako ng chocolate kasi ang chocolate ay meron yung ano, may yung chocolate ay meron yung vitamin B na maiwa, maiwasan natin yung cramps, muscle cramps. Eh, pero minsan nag-i-skip din ako para uh, lalo na pag ang chocolate champion ay may asukal, eh, eh mahirap naman yun yun kasi magsasuffer naman ako ng uh, sa gout o arthritis. Ayan po, no? So, tulad nung nagtanong sa akin sa vlog ko na nabitin daw sila dahil ano daw ang gamot kapag halimbawa uh, may sakit ka sa nana sa utak. Actually, mag, wag, meron akong gamot na iniinom na Levetiracetam para sa anti-seizure. Wala kasing, kasi ang Levetiracetam is a, a chemical. So, wala akong magawa dahil wala naman tayong gamot na pwedeng ilapat doon dahil sa pang-seizure, walang, wala namang herbal na pang-seizure. So, umiinom ako. Pero, para magkaroon ng uh, lakas ang aking katawan, in, eh, kailangan kong uminom ng mga ganitong herbal medicine. Yan po. So, ginawa ko na lang ganito kasi ang mapapanood natin sa vlog ay uh, hinihiwa, niluluto, parang yun ang usual, no? Yun ang usual. Pero ako, pinapaliwanag ko lang dahil alam na ninyo kung paano ninyo gagawin yung, yung procedure nito. Tulad nito, uh, turmeric, uh, luya na puti, at itong malunggay, ilalaga lang siya. Pwede mo na sa gawin tsaa. Ayan po. At dito, walang side effect. Uh, kasi herbal siya. Organic pa. Di po ba? Ayan po. Ganyan. Dagang impormasyon po, itong palang buto ng papaya ay gamot kapag ikaw merong arthritis, mataas ang uric acid, at creatinine, at liver fatty acid. Ayan po ang buto ng papaya. Siyempre, yung arthritis, ganun po. Nung iniinom ko ito, na medyo naipsan yung maga ng aking paa, yung legs ko. Ayan po. Ayan. So, maganda din ito. Kaya hanggang ngayon, uh, magmi-maintain po ako nito. Ang lasa nito ay parang siyang Uh, paminta. Para siyang paminta. Kapag kinain mo siya ng saglit ay medyo maanghang. Pero pag nasanay ka na sa umaga at sa gabi ay parang hindi mo na mararamdaman. Maganda po ito, no? Ito naman palang malunggay, sasabihin ko ulit, ang malunggay ay maganda din ito sa mga nanganganak, yung mga bagong panganak, maganda din siya. Maganda din itong malunggay para doon sa anti-inflammatory kapag uh, ano, uh, minsan iniinom, minsan tinatapal, no? Ganyan. Marami namang marami naman ang binabanggit ko lang yung tungkol lang sa karamdaman ko. Pero sa ibang bagay, sa ibang paraan na uh, kung anong pakay nitong mga gamot na ito, sa iba naman na, uh, na research. Pero dito, ito ang ginagamit ko para lang uh, lumakas po ako. At dito sa malunggay, nakita ko ay uh, hindi lang hindi lang sa kalakasan ng katawan, kung hindi maaga akong nakakatulog. Mga alas siyete ng gabi, naantok na po ako. Pag herbal ang iniinom mo, uh, nakakatulog ako ng maaga. Maraming salamat po sa inyong panonood. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe at mag-like and share and click the notification bell para sa sunod na panahon ay malaman ninyo na ang karamdaman ko at aking pwede palang lunasan sa pamamagitan ng paggamit ng herbal.